Hello po. Morning. Oh, pagkagising ko lang. Wala yan. Hello po, good morning sa inyo. Welcome back, welcome home. At kamusta po kayong lahat? Welcome po sa aming munting tahanan. Ayan, kahapon po ako dumating dito at medyo ginabi at nakapagkuntahan sa mga kaibigan. Kaya naman, natulog na agad ang Inay Banak. So, hinahanap ko po ang inay. Nay! Nay! Ay, Diyos ko, ito ang aming bahay. Medyo malinis-linis na. Ayan. So, ito po yung paborito kong aso. Ayan. Si Doberman. O, si Dober Dog. Ay, si Pulgoso, gumanda na at may anak na siyang dalawang baby. Kamusta ka na, Neng? So, ayan po ang aming paligid na. Nalinisan na po. Ayan. Nay! Ay! Ayan na po ang inay ko. Namimitas ng ano. Aba! At anong drama naman niya, inay? At talaga naman meron na pala kami mga ano. Ayan, tanim. Yung tanim po ng aking kapatid. Aba nga naman eh. Ano yan? Opo!
Patola.
<laughs> Ayan. Oh, bati muna kayo sa aking mga ano. Bati. Hello.
Hello.
Ala, Diyos ko. Taray eh. Ay, ganda eh. Sariwa-sariwa, mga sisi. Ayan, oh. Namitas ang inay. Ayan pang isa. Aba naman. Ay, lagi na doon, inay. Ay, huwag niyo pituhin yan at napaka, ano pa yan, bata pa.
Nga. Oh.
Oo. Kumusta naman kayo?
<laughs>
Kamusta kayo?
Ito.
Hindi na tayo nakapaguntahan at gabi na.
Oo.
Oo. Ay siya, ikay lagi kinakamusta sa aking mga sisi sa ibang bansa. Eh, kamusta daw?
Oo.
At gusto na akong pauwiin dito sa Calapan para kayo madalaw. Oo, di ba? Taray naman ang ating ano eh. Meron na tayong patulahan eh. Eh, ano naman gagawin nyo na napakadami?
Ay, nabibili yan ha.
Ha?
Nabibili, 20 isa.
Wow! Napakamura naman benta nila. 20. <laughs>
Makapagbili na kami, apat.
Apat?
Tig 20, di 80.
Wow! May 80 ng inay ko.
Tsaka papaya.
Oh, nasaan po ang papaya?
Wala na, pitas na.
<laughs> Ay, kumain na kayo? Ano yung ginagawa?
Wala, nagagamas.
Aba. Ayan, nagagamas pa ang inay. Diyos ko. So, ito po yung alaga namin rabbit. Oh, si B1 at si B2. Rabbit! Ang white rabbit.
Alaga ng pagkain, takaw.
Po.
Takaw niya mga yan.
Ay, huwag kayo magsata ka na yung kutsilyo. Baka kayo madapa. Ay, nako, Diyos ko. So, ayan.
Kumain ka na.
Pa.
Kumain ka na.
Aba, pinapakain ako. Anong niluto nyo? Gusto ko yung fried chicken. Gusto ko yung, ano, mga isda. Aba! Ayan, ang nanay ko.
Na,
Pakasipag. Eh, kayo mag-iingat dyan at baka meron mga ahas. Nay!
na hindi, wala.
Ay, okay dyan masyado. Ano? Dito na lang kayo sa unahan. Tama na yan. At okay na rin po yung ginagawa ng nanay kasi. Exercise po ang inay. Okay, sa po walang magawa. Eh, ganun mo ng matatanda.
Lakad na, kumain ka na doon.
Kinakailangan. Po.
Kumain ka na.
Ako po, pinapakain ako na inay. Eh. Mamaya po inay, kagigising ko nga lang. Ay, Diyos ko.
Yung kaibigan mong galing Japan, nasa na?
Inay? Abay, matagal na. Ha?
Umuwi na uli.
Opo. Si Sister si Cecil. Oh, taray. Mabait yun.
Ipapasko sa'yo, nasa na?
Ha?
Papasko.
Aba! Di papasko. Ha? Di papasko. Hindi na kailangan mapapasko, inay.
Bakit?
Bakit papapaskuhan? Eh, mabait nga sa akin yun. Ibinigyan nga ako ng cellphone noon. Kaya ano, ganun talaga. Hindi.
May trabaho ulit doon?
Opo, may trabaho <laughs> yun.
O, ipapasko daw.
Sari-sari ang inay. Okay. <laughs> Papasko daw eh.
Bakit? Hindi masama. May pasko eh.
<laughs> Uy, hayaan nyo, sasabihin ko. Sasabihin ko kay Sister Hershey, ayan. Talaga, hindi daw masama at may papasko. <laughs>
Hindi masama ang papasko.
Ha?
Hindi masama ang Pasko.
<laughs> Oo. Oo nga naman, tama naman po yun. Eh, kaya lang, eh, medyo alam mo naman ang mga tao at maraming mga batikos-batikos keme. O sabihin tayo nanghihingi. Hindi. <laughs> Ayan.
Ka na.
Opo, titignan ko lang itong ating ano, itong si Digong.
Eh. Ay! Digong! Kamusta naman, binatang binata ka na? Ha? Ang laki eh. Oo. Ano, kamusta ka na? Ha? Sorry, parang baboy damo eh. Oo, diyan ka muna at malapit ng Pasko, ha? Aba? Pasko at malapit ka ng makatay. Aba? Hindi, joke lang. Hindi ka namin kakatayin, okay? Kakain na.
Na, makain na.
Ay siya, pahinga muna kayo at para pagod na kayo dyan. Nay!
Pawis na ako.
Oo. Ito, pagod na pagod. Tingnan mo na ang itsura niyo. Pagod na pagod kayo eh.
Kumain ka na.
Obo. Napakaganda talaga ng aking inay eh. Parang ano eh. Parang bunga ng patola eh.
Pawis ko lang.
Oo nga naman. So, ayan. Ang aming paligid. Hindi, kakain muna ako, Nay. Eh, kayo dito, banda rito kayo. Huwag kayo pupunta dyan. Baka makagat ng ahas, ha?
Ay, wala, walang ahas.
Walang ahas. Eh, dati nga yung manok natin dyan, pinuluputan ng sawa. Oh, ba? Sige, ba, puluputan kayo. Hindi naman kayo si Darna. Oo. Kain muna po ako. Kumain na kaya?
Oo.
Okay. Ako sa bahay. At ako'y kakain muna. So, may pagbabago din naman ang bahay. <laughs> Ang paligid. Nilinisan na eh. At syempre, yun po ang dinadaanan ko. Natabasan na nila. Ayan. Sobrang malinis na po. Di gaya po nung nakaraang taon. Eh, talagang masukal na masukal at nakakatakot. So, yung buong paligid namin, puro sasahan. Ayan. Kukuha ng uling ang inay daw. Magluluto ng kanin ng baboy. Oh. Oo. Ano, Nay? Ako na po. Ayan. So, ito po yung uling. Binili namin. Magkano ito, Nay? Isa Po.
300. 300.
Ayun, 300 daw po isang sako ng uling. Yahoo! Oh. Eh, huwag ka masyado mapapagod, Nay, ha?
Tama na ito. Tama na.
Huwag mo papagod, pero hindi tinutulungan sa Inay Banak. Ayan. Ayaw po magpatulong. Gusto niya po ako siya ang gumawa. Ingat kayo dyan, Nay.
Nay! Ako muna pupunta kay Tito Robert ho. Kikita kami, punta kami handaan ha.
Saan ba kang handaan yun?
Hindi ko alam, huwag ka nang sumama. Kakakain mo. <laughs> Gusto lagi sumama eh. Oo. May kanin pa sa baba eh. Eh, dyan na muna kayo ha. Sige, bukas na lang tayo magluto.
May lechon.
Lechon!
Lechon.
Ha, kayo eh, high blood na, lechon pa rin ha.
Hindi ah, hindi ako.
Sa New Year na lang tayo maglechon, okay? Bye-bye muna po. Okay, thank you po. So ayan, nakabihis ang Inay Banak. Pupunta kay Tito Robert. Hanggang dito na lang muna pagbablog ng Inay Banak. At maraming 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 salamat sa inyo lahat. Hanggang sa muli. Bye-bye. Kita-kita po tayo sa kasama namin ni Tito Robert.